Nasisita abuna kano dua lukes na kabiyapenan watanin, kabiyapenan utaw sa dua lukes. Pagkalayan analabit ng mga ulama na kabipya kanilan dua. Bipya kanilan magidyan isya kano kambibitiala kanilan. Di nang kasilan kapapuluan sa suwara. Di nang kasilan mapangagag, no di nang kasilan mapanungkyang. Do kabipian ka kanilan siya kano kapagawidan ka kanilan. Sa di nang kasilan makalusak. No di nang kasilan mapangandar, no di nang kasilan mapanugo sa mga galbakan adidat ay sugun, isugo sa kano duwalo. Tao kaninganin idalil sa kanunamba kabipyabanan na inisugo ng Allah Ta'ala sa kita. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Amen ka sa duwalo kasang kalabipan, amen ka sa duwalo kasang ka, kagamo si umulilan sa mga matuwa silan atau kagkakatuwar sila. Unganin mo ka mapanungkyang kasilan. Uman, unganin mo kakadaluan kasilan sa uf. Na, na maana na amen kasugong kanilan na tingka uf. Pinakamanot, no pinakamapaggagaran sa langon abasa uf na inisapal Allah Ta'ala agamitan ta siya kanulukasta. Ningani sugun Allah, fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Di kasilan manungkyanga.